Hi mga kamomoys, today is Monday, thirty sa December. Hapit na matapos ang <laughs> year sa two thousand twenty-four mga kamomoys. So today, kasi hindi ko linisan ang daycare uh, uh, before Christmas, sinabihan ko chef si chef after Christmas, between Christmas and New Year, linisan ko again kasi I'm free today. <laughs> I'm free today. Nag-ano na ako kagabi, nagawa na ako ng lumpia. Bukas na ako magluto mga kamomoy, starting tomorrow morning. Magluluto na para sa ano yan? New Year's Eve. Mm. So dito mag, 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 magpunas muna ako sa daycare <laughs> before New Year kasi uh, ano, sa next week is open na mga kamomoy. And then, hindi ko gusto sa weekend, today lang, today lang, at saka may ano ako, may time ako sa weekend. <laughs> So mga kamomoys, I will show you our, ito ang Christmas tree namin before Christmas mga mga kamomoys, two weeks before until now, December thirty-one. So how many days yun? Mga three weeks na siya mga kamomoys dito. Tingnan mo mga ano na siya mga kamomoys. Marami na siyang mga dahon na, na dagdag na, ah, na ano yan? Nangahulog ang mga dahon niya mga kamomoys. Falling. Like falling hairs. <laughs> Like me. <laughs> So tingnan nyo. Maganda mga kamomoys. Yung ilaw, ilawan nila day and night at saka automatic gisit na yun nila hanggang ten o'clock, twelve o'clock in the evening lang. Mm. Pag maglinis ako ditong late mga kamomoys, mm, madali lang din. At ten o'clock is already gone <laughs> ang mga ilaw. So mga kamomoys, ito ang Christmas tree namin sa tinrabahuan ko. So today, I'm cleaning the janitor clean here. <laughs> The janitress clean here. The wall, not the wall, pero marami sigurong ano kasi sinabihan ko siya, mas mabuti maglinis sa after Christmas before New Year kasi baka maano ko yun, past lahat, pero hindi lahat. Malaki yun dito mga kamomoys. eight hundred square meter. Mm. Baka hindi lahat ang room, pero past ang mga toilet, ang mga ang room nila hindi ma ano madumi. Ano ko lang i i-vacuum ko lang yung kasi ang ano nila dito, ang heater is parang alikabok mga kamomoys, parang sasabog talaga, um, parang sasabog talaga ang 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 dust dito mga kamomoys kasi is Bodenheizung is yung ang heater galing sa sa sahig mga kamomoys. Ilalim ba pina pinaano nila sa sahig, sa ilalim, hindi hindi natin makita ang mga wirings nandoon, marang ano drat drat is like uh, yung mga steel o giano nila sa ilalim sa Para mag-hot ang the wall daycare. Mm. Lahat is Bodenheizung. Uh, heater sa sahig mga kamoys. Hindi niyo na, hindi natin makita. <laughs> Invisible. <laughs> Okay mga kamoys, I will show you sa labas. Punta na naman ako sa labas. So ito ang floor namin na naman. I will show again. Dito mag-wait ang mga parents. For example, they, bring, they brought the children, they bring the children here in the daycare. So ito ang mga tsinilas namin sa mga trabahante. eighteen plus one ako. Ang tsinilas ko mga kamoys, dalawa ito. Ito ang luma. Ito ang bago, panibago ko, yung Christmas gift ko. Mm. May nag-ano sa amin sa exchange gift namin. Mm. At, at ang request ko is tsinilas sa daycare. Ito ang mga sapatos mga kamoys. I will put here all sapatos sa mga ina or ama na magpunta dito mga kamoys. Kasi bawal mag, oh, grabe, ano ba yun eh. At saka bawal mag ano mga kamoys, magsapatos. Naka, nakalagay dito, tingnan nyo. Schuhe ausziehen. So that means don't leave your shoes outside. <laughs> Leave your shoes outside, not inside. <laughs> Not to go inside with the shoes. So you have to get this like this. Yung sapatos sa mga doktor mga kamoys. <laughs> Ano lang yun, plastic ba? Mm. Kung masira, eh, ano, eh, eh, ano la, mga kamoys, sa basura. Mm. So, I will arrange ang mga ano nila, mga tsinilas. At ito ang tsinilas ko mga kamoys. Ito ang isuot ko mamaya pag matrabaho ako dito sa loob. At saka, ito mga tsinilas nila mga kamoys. I will arrange kasi parang nag sa weekend nagmamadali sila kasi Pasko na. Ano lang sila mga kamoys, bahala na. Bahala basta kay si Lisa ang mag, mag-arrange. <laughs> Si Lisa ang mag-arrange dito mga kamoys. Mm. Ito na, na-arrange ko na kunti. At saka, i-vacuum ko lang dito mamaya mga kamoys ang in front door. In front door is ito. Ito ang door namin, main door. Ako lang isa dito mga kamoys, walang tao. So, ito ang main door namin. Malaki at saka ito, hindi ma-open. Ito lang ang ma-open mga kamoys. At saka marami kaming doors. Mga fifty plus ka door mga kamoys. Eh, uh, kung may sunog, no problem. Ipang, ano lang, ipanglabas lang yung mga ano, mga bangko siguro, mga lahat ng mga ano sa, sa ilalim, sa loob. Kailangan i-ano lang sa labas kasi exit ba, exit. Kasi malaki yung mga doors like this. I will show you.
So, ito ang mga door mga kamoys. Ito ang para emergency nga door dito sa floor namin sa ibang side. Walang i-ano dito, walang makaharang mga kamoys. Ito lang ang fence kasi walang aakyat din dito, walang makapasok dito sa loob. At saka ito sa room sa mga babies dito, yung dalawa. Ito ang room namin at saka ito ang para sa heater. Dito ang ano sa room sa heater mga kamoys. Ay, dumi pala no. Dumi pala. Grabe. Dumi. Mm. At saka ito ang room sa heater. So nagpunta lang ako ngayon dito maglinis. Walang tao dito mga kamoys. Close, close kami one week, past two weeks ya. Dahil sa Pasko at saka New Year. Mm. At saka ito ang forma niya mga kamoys. Flat lang yun sa labas. Ito decoration lang yung mga stones. Parang walang makaparking dito. Bawal ang magparking dito mga kamoys. At doon sa mga bisikleta, kung magbisikleta sila, extra yon para sa bisikleta mga kamoys. I-ano ba dito, i-park ang bisikleta. Mm. At saka, so ito from left, ano eh, from left to right. At ito ang nag-produce ng heater namin sa taas. That is, um, has man, um, heater from uh, sahig heater mga kamumis. At saka kailangan i-ano lang, um, has man, um, ito, at saka kailangan ang heater mga kamumis doon sa ano air pump, pump heater yon yung sa taas. Mm. Kailangan walang makaharang din mga kamumis. <laughs> Open yun talaga. At saka yung sa baba, itong diretso na sa baba, ito ang mga ano niya doon sa baba, machine. Uh, so doon siya nag-produce parang electric fan yun, ventilator, parang aircon mga kamuis. Di, uh, you know sa air, ang mga aircon katulad din dito, pero sa ano yun, para heater dito pag mag-winter. So ito ang yard namin mga kamuis. Ito ang yard. Saan ba yun? Huh? May trabaho dito? Okay. Ito mga side mga kamuis is minteryo yun. Yung may, at ito ang border brown.
Brown ang border, yung brown na mga tanim. Oh, ito ang border sa sementeryo. Ipakita ko sa inyo, that's sementeryo. That is sementeryo mga kamoys. Ang besides sa daycare namin. I will show you again. Mm, that is sementeryo. Para sa cremate o sa buo na ilibing. Mm. Hindi man malaki mga kamoys kasi maliit lang din ang place namin, Bosheim. Bosheim is like village, but not so village. But mga ano lang siguro ang population, two thousand plus or two thousand, mm, wala kaabot sa two thousand or two thousand plus, I don't know. Mm. Hindi ko nabasa ang ano Google, i-Google ko muna. <laughs> So mga kamoys, ito ang yard namin at saka playing playground sa mga bata. During summer, maganda dito maglaro ang mga bata, pero uulan mga kamoys. So that's long our daycare from there over <laughs> sa ano sa last hanggang dito sa harapan mga kamoys. So tingnan niyo ang mga door mga kamoys. Lahat room may mga door, apat or lima. Ni one, two, three, uh, I will count ha. one, two, three, four, five o five mga kamoys. Every room, every group, five, five doors. Yeah. Ang five doors times four, four ka grupo, di twenty, no? Yung ibang side pa mga kamoys. So basta na-count ko yun, mga fifty plus mga kamoys. Grabe, no? Mahal yung mga kamoys. Pag nawalaan ng susi, kailangan i-change lahat. May nawalaan nga dito. At saka binigyan kami yung eighteen ka, yung eighteen ka maestra or kaming lahat, yung mga workers dito. Kailangan baguhin eighteen ka trabahante at saka I don't know how many doors ang giilisan dito ng mga yawi. Kasi universal key lang ang ginamit namin dito. Ito mga kamoys, oh. That is our key. One lang yun mga kamoys. Pero powerful. <laughs> For all. <laughs> Inside and outside. Oh. Inside and outside mga kamoys. Kasi pwede rin susian ang ilalim. Oh, sa ang loob ah. Ito. Universal key. Kung mawala yun ito mga kamoys, kailangan kami ang magbayad. Pero gipa-insure yun namin. Kung mawala, may insurance kami para ibayad. Mga ano, um, malaki-laki mga kamoys. Pag ang, ang mawalaan tayo ng isang susi, mahal. Kasi kailangan mong i-provide din ang, ang eighteen ka workers at saka yung mga doors, ilis, ilisan, um, ilisan ng panibago mga kamoys. So ito lang mga kamoys, at saka doon ang church namin, doon kami ikinasal ni Renard nineteen eighty-seven, yung darating kami sa winter, winter galing sa Pilipinas, that is Uh, just uh, January twenty-nine, kinasal kami doon sa Philippines, sa ano lang, sa Huis mga kamoys. At pagkatapos, February thirteen, babalik kami sa, sa Germany. It's very snowy, tagatuhod ang snow mga kamoys. So January fourteen, darating kami dito. Uh, naglipad kami is Friday the thirteenth mga kamoys. Arrive kami dito Sabado the fourteenth. Mm. At saka ito ang school na sa amin sa place. Uh, binago na din. Parang ang panday nito mga kamoys, parang ang panday din doon. Girenovate yun lahat. Tas two year, ah, two years, two months long close ang eskwelahan. Doon sila sa ibang eskwelahan, nag-eskwela ang mga bata. Hatid sundo sa bus man, bus man siguro. Gipakyaw sa ano ba, sa gobyerno. Para lang ano, support sa mga bata na magpunta sa school. Hindi dito kundi sa ibang place. At saka ito mga kamoys, maganda na. That is the school for my husband before. Yung ano sila, mga primary grades. Ano lang dito, primary grades. Primus. Primus is primary grade. <laughs> Ano mga kamoys, one to four. At saka ito ang daycare. Daycare is kindergarten sa amin. At saka hindi pa natapos, mayroon yung sport hall. Ah, maganda na yung mga kamuan. Pero hindi pa natapos. That is sport hall, sport hall. Doon maglaro ang mga bata ng basketball. May football, football court yun siya doon. Or basketball court, yeah. Or volleyball. Mm, pwede mag-sport sila doon. At saka, bago na rin mga kamumays. Bago na lahat. School and daycare. So, gi-fresh air ko kasi one week plus so hindi kami open. Mas mabuti i-fresh air mga kamuis kasi ano, mainit sa ilalim. Yun ang mainit. Kasi ang heater ang nag-init. <laughs> um, ipahungaw ko siya amang heater dito mga kamuis. At saka sahigan ko dito ng konti. Pero ano pa mga kamuis, matagal pa ang open namin. Sa Monday pa man siguro. Oh. Tuesday is, uh, ngayon, this week is Thursday is two, three sa Friday. Parang hanggang four ang ano namin, close. At saka, yeah, hanggang four nga. <laughs> At saka, next week pala ang open. Oh. Okay mga kamuis, marami kaming holidays this, this year. Ito lang, nakapakita ko ang lahat dito sa place namin. Yung, yung school, primary school. Ito ang parang music, music school nila. Dito sila mag, mag ano, Mag ano ng music kung may music sa school. At saka doon ang sport hall. At ito ang daycare namin. At ako ang <laughs> janitor. <laughs> So mga kamomoys, I will get the I will get the sahig. <laughs> I will get the sahig. Yung ano ba, para pang sahig, i-ano ko mga kamomoys. I will show you how I Uy. Nag ano pala sila, nag mm, how I clean outside mga kamoys. Mm. At saka sahigan ko ito mga kamoys with camera a little bit. Mm. Uh, just follow me here. <laughs> Just follow me here mga kamoys. So like that. So ito ang sahig namin, parang toothbrush mga kamoys. So isahig ko hanggang doon sa dulo, dito lang sa may kilid-kilid ba. Um, ito ang sahig ko mga kamoys. Okay? At saka parang toothbrush. <laughs> So isahig ko lang ang mga dahon kasi may mga dahon pa naiwan after sa autumn. Ngayon is winter na mga kamoys. Ang autumn is from September to or ni September, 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 October, November. Yeah. Ano, ta three months lang. At saka December, January, February is winter time. At saka Marso parang spring na hanggang Mayo. Then sometimes Mayo is init na hanggang August. <laughs> That is summer. <laughs> So mga kamoys, uh, na ano na, tapos na ang pag-show ko sa inyo. And um, have a blessed Monday po. Thank you for watching.